Si Jimmy Pacheco napasama doon sa hostage. Siya po ay makakatanggap ng panghabang buhay na benefits mula sa bansang Israel. Magandang gabi sa inyong lahat. For today's video ay pag-usapan po natin yung ating kababayan na si Jimmy Pacheco na napasama doon sa hostage at ngayon ay nailabas na sa kamay ng mga Hamas. Napasama po siya doon sa first batch na na-release kapalit ng 150 criminal prisoners na Palestinians. Siya po ay makakatanggap ng panghabang buhay na benefits mula sa bansang Israel. Isang buwan na sahod monthly na kahit andon siya sa Pilipinas, siya ay magtatanggap ng pera mula sa bansang Israel sa halagang 70,000 pesos monthly salary namin dito sa Israel. Kita nyo kung gaano kabait ang mga Hudyo? Pinapahalagahan nila ang buhay ng isang tao. So, kung tutuusin guys, siguro hindi naman sinasadya ng Israel na siya ay mapasama doon sa hostage. Pero bilang isang mabuting tao, ginawa pa rin nila na bigyan ng panghabang buhay na benefits ang ating kababayan na si Jimmy Pacheco. At doon po sa mga napatay ng Hamas noong October 7 na apat na kababayan nating Pinoy, sila po ay nakakatanggap ng pera mula ng bansang Israel. Ganon po kayaman ang Israel at ganon din po kabait ang Israel. So, sa mga hindi pa po nakakapanood sa aking video about doon sa mga benefits namin dito sa Israel, kami po ay mayroong 70,000 monthly salary. Hindi po yun kasama ang aming bayad ng day off. Halimbawa, pag hindi kami mag-day off, ang bayad ay 5,350. So, kung hindi kami mag-day off ng isang buwan, so, mayroong i-times 4 mo yon. So, ang sahod po namin ng pag hindi kami mag-day off ay katapat po ng sahod ng mga kaibigan namin na nagtatrabaho doon sa Middle East. Bye-bye! Ingat po tayong lahat. Pray for Israel at sana matapos na po ang gulo ito.